O sige, pakinggan natin to.
May mga hinikayat umanong mamemeke ng pirma sa signature campaign para sa People's Initiative sa Davao City. Kabilang yan sa binanggit sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reform sa lungsod. Ayon sa humarap sa pagdinig na isa umano sa nautusang mangalap ng pirma, inutusan din daw siyang mameke ng pirma pero hindi raw niya ito ginawa. May mga residente ring umaming hindi lang isang beses silang pumirma. Sabi pa ng ilan, nahikayat umano silang pumirma dahil sa pangakong ayuda sa pamamagitan ng cash assistance hanggang 10,000 piso, AICS, TUPAD, scholarships o kaya ay food packs. Hindi raw ipinaliwanag sa kanila kung ano ang pinapirma. Ayon sa ilang punong barangay, nang malamang People's Initiative pala ang pinapirmahan sa kanila, may mga residente na raw nagpapatulong para mabawi ang
Ano, tinan mo, yung hearing ng PI, si Bato nandiyan dyan. Pero nung prayer rally, si Bato nagmumotor. Ba naman maiinis niyan? Di ba kami nga eh, nasa Maynila kami. Gumastos kami para lang magpakita ng suporta kay PRRD. Tapos ikaw, dati kang kaalyado ka ni PRRD, kailangan nandiyan ka, Bato. Hindi pwedeng wala. Pero nasan ka yun? Brum, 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 bomba, bomba.
kanilang pirma. Pero ayon sa COMELEC Region 11, kailangan pa raw magsumite ng affidavit ng sinumang nais na bumawi sa kanilang pirma. Bagay na pinupuna ni Committee Chairman Senadora Imee Marcos.
Na yun. So ayan mga bossing, yung nangyaring hearing dyan, no, nagkaalaman na yun nga, hindi daw pinapaliwanag yung kung ano yung People's Initiative. Hindi nagpapaliwanag, kundi basta pinapipirma lang daw sila at lumutang na naman yung pangalan ni Migs Nograles. Oh, na waste of time daw yung probe on PI campaign. Waste of time ha, dahil dyan, nabansagan si BBM na bangag. Dahil dyan, putya, napagmumura kayo ni PRRD. Dahil dyan, nagkaroon ng rally sa Davao na nagsasabing Davao is not for sale and I've heard na masusunod dyan sa ibang mga probinsya dito sa Pilipinas. Oh, so eto ngayon, ang sinasabi nitong Kamara patungkol dyan sa ginagawa ng Senate inquiry dyan sa People's Initiative.
Officials have expressed their dissatisfaction with the Senate hearing on the People's Initiative campaign conducted in Davao City, deeming it a waste of time. They argued that the efforts and resources allocated to the hearing could have been more effectively utilized in addressing the pressing issues arising from continuous heavy rains and widespread floods in the Davao region, attributed to the trough of a low-pressure area.
The House officials urged their counterparts in the Senate to redirect their focus towards the resolution of both Houses number 6, which aims to amend the economic provisions of the 1987
Nakita nyo yung mga pagmumukha na yan. Yan, dalawa na yan, may kaso sa ombudsman yan. O, tingnan nyo, sasabihin ha. Tingnan nyo, sasabihin.
Constitution.
Ang nangyaring hearing sa Davao ay isang malaking aksaya ng oras at panahon.
Malaking aksaya, oras at panahon. Bakit? Bakit malapit na kayong masukol? O, ito ay yung mga taga Quezon, 2nd District. Ayan yung congressman nyo. Pucha.
Sana ibinuhos na lang nila yung pagkakataon na pumunta sila sa Davao na tumulong doon sa mga nasalanta ng bagyo.
Ay, ganun ba? Punyeta. So dapat tumulong na lang sila sa mga nasalanta ng bagyo. Eh bakit yung presidente mo nanood pa ng concert sa Bulacan? Mas marunong ka pa sa senador. Pinakikialaman ba nila yung trabaho nyo? Hinaharang lang nila yung mga ginagawa nyo kabulastugan. Di nga kayo pinakikialaman sa trabaho nyo eh. Ini-expose lang kayo ng Senado. So nanghihinayang ka sa ginasta nila sa hearing na yan. Eh kayo, hindi kayo nanghinayang doon sa di umano ginasta ninyo para atake mo 20 million per district. So ang sabi nito ni Congressman, eh sinayang nila yung panahon nila dyan, sana nagpunta na lang sila dyan sa mga nasalanta ng baha sa Davao. Hindi naman trabaho ng Senate yun, sir eh. Oh, hindi trabaho ng senador yun. Actually, trabaho yun ng presidente. Dapat yung presidente nagpupunta ron kasi yung presidente, buong Pilipinas, eh siya ang may responsibilidad. Ba't hindi mo sabihin yung presidente nung nanood siya ng Coldplay na unmissable, napanay pa ang kanta nila nung anak niya. Oh, so sinasabihan mo yung Senate na sana nagpunta, di sana sabihan mo rin si BBM, pero kaya mo ba? Di mo kaya, bakit? Kasi amo niyo yung pinsan, tama ba? O, trabaho ng presidente yun, trabaho yun ng DSWD, trabaho yun ng NDRRMC, trabaho yan ng actually ng Armed Forces of the Philippines, Coast Guard, kung may baha-baha dyan. Sila yung dapat sinasabihan mo. Hindi yung mga senador dahil trabaho ng senador yung pag-iimbestiga in aid of legislation dyan sa kabulastugan na People's Initiative. Eh kung wala kayong itinatago, eh bakit hindi nyo pabayaan na mag-imbestiga yung Senado?
Style nyo, bulok.
Again, sa pangalawang pagkakataon, wala po silang napatunayan na merong tumanggap ng anumang halaga dito sa People's Initiative.
Sinasabi na nga ng mga tao na meron. Sige. Sige. Total. <laughs> Total, kayo yung ano eh, kayo yung mga mambabatas eh. Sige.
Huwag na po tayo mag-aksaya ng oras. We have to focus our time on Monday to discuss, to tackle the resolution both houses number 6.
Ayaw. Oh, wag na daw kayong ano, mga senador, wag na kasi kayong pakialamera.